Tumitiyempo na lang daw ang MMDA para alisin ang window hours sa coding sa ilang major roads sa Metro Manila. Wala raw tumutol sa Metro Manila Mayors sa hakbang na yan. Magbabalita si Brian Basa.
Palipat-lipat ng building ang estudyanteng si Carlos para sa kanyang mga klase. Gamit niya dyan ang asul na SUV. Carpool din ang atake niya para maisabay sa biyahe ang mga kaklase.
In a way, may kasama na rin ako kapag pauwi and papunta. And wala rin naman mawawala sa akin kapag sinabay ko sila kasi parang kumbaga tulong ko na rin sa mga friends ko na nagka-carpool kami.
Pero tuwing Huwebes, sa window hours umaasa si Carlos dahil araw yan ng coding ng sasakyan niya. 10 a.m. to 5 p.m. ang window hours.
So minsan pupunta kami ng UPTC, so dadaan kaming Katipunan. So doon kasi may nahuhuli din eh, doon sa U-turn na yun eh. So minsan kinakabahan na ako kapag malapit na yung 5 o'clock.
Dagdag na alalahanin niya ngayon ang pinaplantsang pag-alis sa coding window hours sa ilang major roads sa Metro Manila. Pag nangyari yan, 7 a.m. to 7 p.m. na ang number coding.
Napuna kasi namin, merong ilang vehicles na paulit-ulit dumadaan. So willing sila na magbayad ng 1,000 pesos every time dahil nga po afford nila na magbayad ng 1,000.
Approve din daw dyan ng Metro Manila Mayors para sa ikaluluwag ng mga kalsada.
Bahagi na rin po ito ng mga hakbang na ginagawa natin upang mabawasan nga po ang traffic, lalong-lalo na ngayon at padating na nga po ang Kapaskuhan at inaasahan natin napakaraming sasakyan po ang dadaan sa ating mga kalye.
Tumatiming lang daw ang MMDA kung kailan yan ipatutupad. Isa sa mga pinapayong opsyon ng otoridad ang ride-sharing o carpooling para makarating sa paroroonan kahit coding. Pero ngayong may plano ng isara ng tuluyan ang window hours sa malalaking kalsada sa Metro Manila, nangangamba ang ilang mga tsuper na mapagsaraduhan ng pagkakataong makarami ng kita. Damay dyan kung sakali si Frederick na sinusulit daw ang window hours para kumita.
Lalong hihina yung biyahe namin, lalo ngayon mahina na, lalong mahihina pa lalo. Kasi kung aalisin nila yan, yan lang inaasahan namin, maraming pasahero dyan sa kalsada na yan eh.
Pero ang TNVS driver na si Philip nakikita ring makikinabang ang mga tulad niya kung isusulong ang carpooling.
Oh, mas pabor sa amin yun. Dahil yung isang diretso namin ng ruta, tatlo agad pasahero namin, tatlo agad ang booking.
Para sa One PH, Brian Basa, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.